Sa dilim ng dagat habang ang mundo'y natutulog, lumulutang ang bangka sa alon ay naglalaro. Parang mga bituin kumikislap sa kalangitan, nagbibigay ng liwanag sa iyong pusong naghihintay. Sa bawat sagwan, sa bawat hila ng lambat, ang pangarap mo'y lumalapit sa iyong mga kamay. Ngunit parang bula, sa alon ay nawawala, at ika'y naiwang nag-iisa sa iyong paglalakbay. Sa bawat bagyo, sa bawat unos, ang pangarap mo'y nagiging malakas at hindi naglalaho. Parang puno ng kahoy na matibay sa hangin, patuloy na tumatayo sa gitna ng dagat. Kaya't patuloy kang maglalakbay sa iyong mga pangarap na nakalutang hanggang sa maabot mo ang iyong patutunguhan at ang iyong pangarap ay magiging katotohanan sa iyong puso mananatili magpakailanman.
Habang umaga pa, kung sa gabi wala ng pag-asa.